Hello guys! Yeah.
Andito nga pala kami sa COLLI Resort, Tambobong, Pangasinan. Ito kasing lugar ang napili para sa team building nila. Hoy, sana all! Kayo maingay ba? Kay ampon lang ako dito. At para nga masulit yung gala, ay nag-explore kami sa ibang isla. Ngayon, pupuntahan nga namin yung tinatawag nilang COLIBRA Island. Kita niyo yung isla na yan? Yan nga yung pupuntahan namin. Ay, Diyos ko, napakagalang babae. Pero sa totoo lang, natatakot na talaga ako na may halong nervyos ba. Masyado na kasing malalim. Hindi pa natutong lumangoy yung kaliwang paa ko. Nakarating na kami dito sa COLIBRA Island. Sobrang ganda yung isla. Ang problema lang, tirik na tirik yung araw. Oh, good luck na lang talaga sa mga naka-rejuvenating dyan. Sigurado ako paglabas nyo sa islang to, magmumukha talaga kayong lechon baboy na nasunog. Hoy, bakit naman ganun? Mapanakit ka talaga, babae ka. Oh, pagbaba mismo sa bangka, diretso lublob agad sa dagat. Mapanakit yung init, parang siya. Hoy, ano na naman yan? Sa sobrang init kasi, pati yung tubig sa dagat, hindi na lamig ang mararamdaman mo. Maligamgam na tubig dagat. Sa sobrang tirik ng araw, pati balat mo kasing kulay na ng white sand. Ay, sana all, babad.
Eh, ba, ito ba yung naliligo naka-sunglass? <laughs> Hello.
Doon yata, doon ako nagpunta eh.
Bigla lalim. <laughs> Walang cellphone.
Oo!
Hindi nga kami umabot ng isang oras, ay bumalik na kami sa COLLI Resort. Pinag-antay kasi namin yung bangka. Ay mahirap na, baka mamaya maglangoy kami pauwi. Mula dito sa COLIBRA Island, papuntang COLLI Resort, siguro mga 30 minutes ang biyahe. At ito palang bangkang ginagamit namin ay hindi libre. 250 per head, balikan na yon. Medyo may pagkamahal pero sulit naman. Sa ganda ba naman ng view? Hindi ka na talaga lugi. Kaya sa mga gustong mag-outing, gusto magkaroon ng mga adventures, dapat talaga may extra kang dala. Abay, mahirap yung hanggang tingin ka lang ah. O siya, hanggang sa muli, COLIBRA Island.
Slow.